Good evening mga koy, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. And ngayon nandito po ako sa lokal po ng New Era. At ito nga po, nag-aantay po kami dahil ang ibang mga kapatid po ay sasakay po sa van. At ang iba ay sariling sakyan ho. Ayan. Marami na pong kapatid ang pumunta dito. Ayan. Ayan po sila. Oh, shout out!
Larga!
Larga! Ayan. Naka-ready na sila. Ayan, ibang kapatid, nakakon na. Prepared na sila. Nag-aantay na ng sakyan. Shout out po. Ayan. Kaway, kaway kami po. Ayan. Yee! So, nag-aantay na lang po yung mga ibang kapatid sa sakyan na 8 van at 6 na minibus. Ayan. So, ang alis po namin is 1 a.m.
A few moments later.
So, ayan mga koy, 6 po na van at 6 po na minibus ang dumating. So, ayan, nag-prepare na po at ready na po para magbiyahe patungong Davao City. Tignan natin yung ano. Ayan mga kuya, dito tayo sa ano bang lokal ito? Ayan. Nagpe-prepare na po sila ng ano, ng linya. Ayan, iba't ibang lokal po ito. So lapit tayo.
Babos! Unsa nga kuno mo sa sticker diha?
Wala pa, ubos.
Ubos lang.
Oh.
Lang, wala problema. Ato sticker ako diha bay.
<laughs>
Oh, diha sticker ta kaya.
JOEWHEELZ motovlog.
JOEWHEELZ motovlog.
Oh.
Oh, JOEWHEELZ motovlog. Kapatid na, eh, kuha na ninyo, click din ang boss button, yung click.
<laughs>
Ay, tirada na Igsoon, basta.
Oh.
Ay, kabala ka, Igsoon.
Oh.
Ako mo kuha si mama, kontrata.
Sige. Sige, sige, sige.
Kinang na natay, porsyento di ay.
JOEWHEELZ motovlog. Oh. Ay, sa YouTube, YouTube.
YouTube.
Oh, YouTube. Hello. <laughs> Ah, lokal ah. Anong lokal?
Pag-asa po.
Pag-asa. Ay. Ay, sa New Era.
Kaya po, anong lokal po kayo? Ano era po? Malakas dati, malakas.
Sige po, sige po. Okay, thank you.
Sige po, ingat po, ingat.
Hello po, hello po. Hello po, shout out. Anong lokal po?
Pag-asa po.
Ay, Pag-asa po. Anong lokal po ito?
Ligaya.
Ligaya po, ah, Ligaya. Ayan mga kapatid, sa lokal po tayo ng Ligaya na stop over muna. Ayan, para po sabay-sabay po lahat ng mga lokal na tutungo po sa Davao City. Ayan. Ayan. So ako lang yata naka-single dito. Lahat po naka four wheels. Ayan. Ayan mga koy. Di bali, hindi ko mahanap sila, ano, sila Kuya Jerry. So muna na akong biyahe. Mag-chat na ako sa kanila mamaya. Malaglag na, malaglag. Ayan. Let's go, let's go. One way. Ayan mga koy, mag-stop over muna tayo. May konting pahinga muna ni Blackout. Ayan. So, di ko alam anong lugar na ito.
Bro, anong lugar na to, bro?
Banate yata ito.
Ha?
Banate.
Banate?
Oo. Yata.
Grabe, oy. So ilang van yan, saka minibus. Grabe. Ayan mga koy, tara ulit. Let's go. Woohoo! Let's go! Oh, sir. Na? Sir? So, paano ito mga koy? Pababa na. Dos. Sa may Sulop del Sur na tayo mga koy. Grabe. Hello mga kapatid. Ay, anong lokal po kayo kapatid? Lokal po ng Tubi, ayan. Dito na ba tayo sa may Sulop del Sur? Del Sur ba? Davao del Sur, ayan. Ayan. Kaway-kaway po, kaway-kaway. Ayan. Ayan, nahanap ko rin yung mga kasama ko. Taga lokal ng New Era. Ayan, New Era. Woo! Yan. <laughs> Yee! Tayo.
Parang Manila dito sa Davao. Rally for Peace. Sa kabila. Ito na mga koy. Oh, pwede mag-park ang single. Hello. Hi. Hello.
Ha?
Saan pwede mag-park ang single? Single. No?
Dito na to ibutang sa may ano, sa may Bolton sa sulod.
Sulod pa?
Kung diri na yung mga bakante diya, pwede ra.
Okay, thank you, sir.
So, doon tayo mga koy. Ano ba ito? Sir, saan pwede mag-park, sir? Park. Wala? Pwede ba? Mag-park? Ha? Pwede lang. <laughs> Eh, nahanap ko na si <laughs> Kuya Jerry. Wait lang, wait lang. Uy! Okay mga koy, andito na kami sa Davao City. Ayan. Ayan, nakikita nyo, ang dami ng mga kapatid na ano, nandito. Ayan. Anong building kaya to?
Kwan, Sangguniang Panlungsod.
Ah, Sangguniang Panlungsod. Grabe. So, andito kami sa ano, malapit sa City Hall. Ayan. City Hall yan. Ayan. Ayan, marami mga kapatid. So, andito mga New Era. Lokal ng New Era andito. Ayan, nakapasok na kami. So, mahigpit ang ano, ang security for safety. Oh, good morning po, good morning. Happy New Year. Ay.
Happy New Year po.
Ayan, nandito na tayo sa, di ko alam kung gitna ba ito. Ah, tama, ito na yung gitna. May stage dito eh. Ayan.
Dire gid ang pungko dayo. Dire gid ang pungko.
Uy.
Diri ang pungko.
Taas oh. Ito lang pa sa gitna. Ayan.
Ano? Saan? Ano?
Bro. Good morning. Yes, surprise.
Hindi. Ayan, parami na parami na po ang mga dumadagsa, mga mahal na mga kapatid. Ayan.
Apa man ta sa industry man eh.
Ay. Ay, dito ba ang pila para mag... <laughs> Ay. Saan Bombo Radyo? Oh, why? Hi. Wala. <laughs>
Tanggalin mo ano, wala nagsikon ba? Itipan nyo Labrador.
Ayan po, sobrang dami na po ng tao. Ayan. Ayan, magmula po doon at doon. Ay, sobrang dami na ho ng tao. Kahit sa may entrance ho, sa kabilaan. Di tayo makaakyat sa taas kasi may harang ho eh. Para makita ko sana yung view sa taas. Ah, mas malamig dito sa gilid kasi may mga puno. Ayan, lumabas muna ako ng ano. At marami pa akong mga dumadagsa. Ayan, marami pang nagsisipasukan, no?
Ayan mga koy, nakakita sa taas. Ayan. Marami na dun, no? Nag-start na po ang programa. Ayan. Grabe, oh. Dami dun, oh. Ayan po, marami pa rin pong pumapasok. Ayan. Ayan po sa entrance po yan. Ganun po yan, pag ganun. Grabe. Hindi ko na mahanap yung mga taga-lokal ko. Pero okay lang kasi chine-chat ko naman sila eh. Kung nasaan ako. Ayan. Sino kaya yung sikat dyan? Nagkakagulan nila. Ayan. Grabe. Hanggang doon yan mga koy, hanggang dulo. Tapos sa kabila naman yan. Kanina, kokonti. Yung mga umaga. Mga 5, mga 6 a.m. ganyan. Ayan, ngayon po, sobrang dami na ho ng tao ngayon. Iba ho dyan, mga kapatid sa iglesia. Iba naman po ay individual lang po. Ayan. Grabe. Ayan, napansin ko din mga koy, kanina, sobrang init. So mga 8 na yata yun or 9, ganyan. Ngayon naman po, sumasang-ayon po ang panahon sa atin. Ayan, makulimlim po. Hindi po mainit. Kaya ganado po ang ating mga kababayan na pumunta sa programang ito. Ayan, grabe oh. Napakalimlim. Grabe.
Ilagan Kapela para patuloy na ipakita yung kanilang pakikipagkaisa doon sa panawagan na mapanatili ang kapayapaan sa ating bansa at huwag unahin ang kung ano-anong bagay sa halip ang ibigay ay yung mga tugon para doon sa mga pangangailangan, para doon sa mga hinaing, para ibigay yung tugon doon sa mga problema o suliranin ng bawat mamamayang Pilipino.
Ayan mga koy, sa baba na ako. So, ang start ng programa, 4 p.m. pa mga koy. So, marami pang pupunta rito sa Plaza ng Davao.
Sa kabuuan, hanggang sa ngayon, maayos pa rin ang sitwasyon maging sa mga rally, kundi para rin ipakita na mananatili ang kaayusan kahit pa may mga